Good day! Nandito tayo ngayon sa AUP, ang aking alma mater. And for today, we are going to Nuvali for a ride. Before we continue, I would like to promote this beautiful book, My Bible Friends from Philippine Publishing House, best for bedtime stories. Avail now and contact Mr. Sabino Mendoza, Kuya Bino TV on Facebook for more info. Alright, today is my birthday, so we're going for a ride today at Nuvali. So, tara! It's good to be back here after 6 years. Na-miss ko magbike dito from Silang Cavite going to Santa Rosa, then diretsong Nuvali. By the way, kung makikita nyo sa gawing kanan ninyo, yung may blue na fence na yan, dyan itatayo yung SM. So, approximately kasing laki ito ng SM Aura sa Taguig. Nako po, mamahal na naman yung mga lupa dito. Lalo na sa bandang Silang, what more dito sa may Santa Rosa. Ay nako po, in the future, balak ko pa naman kumuha ng lupa dito sa Silang. Alright, dito na tayo sa Nuvali area. So, almost there. Eto na. But bago tayo mag-start sa ating morning exercise, pa-picture muna tayo dito sa marker. Ayan. 6 years have passed. Ngayon lang ulit ako nakabalik sa Nuvali. That's 2017 to 2018. A year and a half before pandemic. Now, medyo humina na ako after pandemic. Dati madali lang makapunta. Ngayon, wala nang biyahe na bus from Cubao to Balibago. Hopefully, makakuha ng 4 wheels para madala ko ang aking bike. As of now, borrow muna.
On my front, that is a tandem bike. Tandem bike is powered by two people and very efficient yan, lalo na sa long ride. And of course, mas mabilis yan kasi dalawa yung pumapadyak. Siguro depende na yan sa mga nakasakay.
Good morning, dito tayo sa Nuvali ngayon. Nakabalik din after anong years ba? After 6 years, nakabalik din sa Nuvali. So, may konting problema tong bike. So, pati Strava may problema. So, ano muna tayo? Padyak walking muna.
Pre-pandemic, maraming mga siklistang nagpupunta dito. Then after the pandemic, ilan na lang mga nagpupunta dito dahil na rin sa pagdami ng mga intersections at stoplight. Here are my pictures last 2018 at Nuvali. Ang dami pang mga siklista dito, lalo na mga sikat na cycling team like Philippine Navy, 7-Eleven, Excellent Noodles, at famous cycling personalities like Ariana Evangelista, even Attorney Raymond Fortun, and my late uncle, Coach Totoy Plaza of Team Franzia. So pag dinire-diretso mo itong kalsadang ito, matutumbok mo yung guardhouse going to roundabout. So approaching roundabout na tayo. Currently, may problem ang aking ginagamit na bike. But as of now, kasama ako sa pag-upgrade dito at pag-setup nito in the future. So sooner or later, we will upgrade this bike. By the way, I would like to thank Jason Mendoza for letting me borrow his bike. Currently at roundabout, also known as Rotonda. May mga nagbebenta ng taho dito. If you want, pwede kang mag-stop over. On my right side, yan ang direction papuntang Marcos Mansion, going to RevPal. Here are my pictures last 2017 at Marcos Mansion. Sa laki ng mansion, pwede na gawing hotel or restaurant. Sooner or later, pag nakabalik tayo dito, gagawa tayo ng content about sa Marcos Mansion, going to RevPal, and from RevPal, going to Tagaytay. Actually, parte na ng Tagaytay yon. So, pababa tayo, pabalik ng AUP. So, as of now, ito yung papuntang Calamba. Pero, I think bawal yata papasok yung bike dun sa Majada. I don't know what's the reason bakit hindi pinapapasok yung mga bike doon.
So another guardhouse. So on my right side, nandyan yung entrance papunta sa trail. Pero di ko na makita kung nasaan na yung papasok sa trail. I think tinakpan na nila, tinabunan na. Kaya hindi ko na makita. So I think bago mag-outpost na yan, yung nasa kanan na yan, nandun yung entrance eh. So next time na lang tayo mag-trail. So as of now, dito muna tayo sa road. And dito sa loob ng Nuvali, may mga schools din like Miriam College and UST. Yung UST, di ko alam kung nasaan dito. Dahil mainit, huwag kalimutan magbaon ng tubig. And sino itong mga paparating na to? Uy, isang team ng time trialist or mga nag-triathlon yata to or nag-training for triathlon. So, tuloy tayo. Currently, pabalik na tayo sa main road. As of now, maliit lang na route ang kinuha ko. Ayan po, naka-project sa inyong screen. So, gumamit ako ng Strava para makita ko yung mga route na dinaanan ko. Now, magtipid muna tayo ng lakas kasi sa pabalik, puro ahon naman. After mo magbike, pwede kang mag-stop over dito sa 7-Eleven. Pwede kang kumain, of course, uminom, pahinga. As of now, kakain muna ako dito sa 7-Eleven. Wala pang breakfast eh. So, let's go!
Okay, rest muna bago bumalik sa AUP. So after 6 years, nakabalik din dito. It's good to be back.
As of now, pabalik na tayo sa AUP Campus or Adventist University of the Philippines. Banayad lang yung ahon dito. Actually, puro ahon dito, pero don't worry, banayad lang. And I encourage the students na magbike. Okay, hindi lang sa loob ng campus. Maganda sa Nuvali rin. And of course, kung gusto nyo pumunta sa Nuvali, you may ask permission first to your parents. At pag pumayag, of course, pwede na kayo mag-file ng gate pass. And much better kung may mga kasama kayong faculty and staff para secure, and of course, the more, the merrier, the happier.
Uy, may paresan na sa tapat ng AUP. Maganda yan, maraming kakain. Baka maging kasing sikat ito ng paresan ni Diwata. Approaching Adventist University of the Philippines campus. So, tatawid tayo ngayon. So, ingat lang tayo sa pagtawid dahil maraming mga mabibilis na sasakyan at may mga kamote rin minsan. And of course, pagtatawid, dahan-dahan lang. Stop, look, and listen first. At next content natin, itutur ko kayo dito sa loob ng aking alma mater, the Adventist University of the Philippines, kung saan ako nag-aral at nag-graduate. Thank you so much guys for watching this video. See you on my next content. Once again, thank you so much and may God bless us all.